Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa ating buhay, mayaman man tayo o mahirap, mataas man tayo o mababa, mayroon tayong mga tinatawag na ups and downs. Mayroon tayong mga pangangailangan na halos hindi natin makakaya. Mayroon namang pagkakataon na sobra-sobra tayo. At saan tayo humihiling? Sa Kanya, sa ating Amang nasa taas, sa ating Amang nakakakita ng lahat. Sa Kanya nanggaling ang lahat ng ating pangangailangan. So marami sa atin, kung magkasakit lamang, saka naalaala ang Diyos. Kung nasa kalakasan, adaan-daan lamang sa simbahan, na hindi magkrus sa harapan ng altar. Baliwala sa atin. Ngunit kung tayo ay magkasakit, tayo ay nasa kahirapan, Diyos ko, Panginoon, pahingi nito, pahingi noon, Panginoon, Panginoon. Magkalat sa ating higaan, ang mga aklat ng dasal, mga rosaryo, at ang pangakong, Lord, pagalingin mo lang ako. Magsisimba na ako araw-araw kahit sarado ang simbahan. Magsisimba ako sa lahat ng simbahan, sa Quiapo, sa Pandacan, sa uh, lahat ng mga simbahan sa Metro Manila. Diyan tayo na magaling sa pangakong yan pag tayo ay magkakasakit. Ngunit dapat natin tandaan ang sinabi ng ating Panginoon. Kung hihiling tayo sa Kanya, kung hihiling tayo sa Ama, una at higit sa lahat, ating hanapin ang kaharian ng Diyos. Huwag nating masyadong hilingin sa Diyos ang mga bagay-bagay na nawawala, nabubulok, ninanakaw, kinakalawang, o hindi natin madadala sa langit o sa impyerno.
Sapagkat lahat ng nasa atin ngayon, sa ating kamatayan, ibabalik natin ito sa Diyos, ibabalik natin ang ating kaluluwa sa Diyos, ibabalik natin ang ating buhay na walang hanggan sa Diyos upang siya ang maghatol. At yung mga salapi, kayamanan, pagiging uh, celebrity, ang pagiging makapangyarihan, hindi natin makasama yan. Ah, hubad tayong dumating sa mundo, hubad tayong aalis. Yun lang, eh, sa ating burol, dadamitan tayo ng maganda. Nakabarong kung naka-Amerikana tayo, <laughs> eh, puging-pugi tayo. Kaya ang ganda-ganda natin pagka tayo ay nasa loob na ng ating uh, kabaong. Ika nga, eh, pinapaganda para makita ng lahat. Ngunit hindi sa ganda na nakakas, eh, nakasalalay ang uh, ating buhay sa kabilang buhay. Ang ating buhay matapos ang ating kamatayan. Sapagkat, although may mga hindi naniniwala, mayroon din tayong muling pagkabuhay, katulad ng naging resurrection ng ating Panginoon. Sapagkat ayon nga sa turo ng ating inang simbahan, o ayon nga sa turo ng ating relihiyon, kung yan man ang turo, sa ating kamatayan, darating ang araw na haharap tayo sa Panginoon para sa huling hukom, for the last judgment. Kaya tandaan natin na isa sa buhay natin ang sinabi ng ating Panginoon na kapag kahihiling tayo, ang sinabi ni Kristo, na kapag hihiling tayo sa Panginoon, magdadasal tayo. Una at higit sa lahat, hanapin natin ang kaharian ng Diyos. At ang ating mga kahilingan, ipagkakaloob ng Diyos, siksik, liglig, umaapaw. Kung sa ating paghiling sa Diyos, nandyan ang ating kabutihan, nandyan ang ating paniniwala at pananalig sa Kanya, may kababaan at may mga pusong magpapasalamat, makikita natin, ang, ang masusumbong natin ang kaharian ng Diyos. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay kabutihan, pagmamahal sa kapwa, paglilingkod sa kapwa, na parang paglilingkod na sa Diyos. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoon, sinasabi sa isang sulat ng isa sa mga ebanghelista, na ang sino mang magsasabi, si Juan yata ang nagsasabi nito, ng sino mang magsasabing Wala siyang kasalanan, hindi niya kailangan ng Diyos, sinungaling. Wala sa kanya ang Diyos talaga. Yan ang sabi ni Juan. So, sa ating pang- mga pangangailangan, una natin iisipin. Sapagkat kung tayo ay nangangailangan, ganon din ang ating kapwa. May pangangailangan. At kung anuman, ha, sabi ng ating Panginoon, kung anuman ang ating mga ginagawa sa ating kapwa, ginagawa natin ito sa Diyos, ginagawa natin ito sa Kanya. Ang hindi natin ginagawa sa kapwa, ang ginagawang kabutihan, ang pagtulong sa kapwa, hindi natin ito ginagawa sa Diyos. Ano ang sabi ng ating Panginoon? Ako'y nagugutom, pinakain ninyo. Ako'y nauuhaw, pinainom ninyo. Nakahubad, dinamitan ninyo. Dumating nag-iisa, tinanggap ninyo. Nakakulong at nagkasakit, dinalaw ninyo. Kaya sabi nga, magtatanong ngayon, ang, uh, uh, magtatanong ngayon tayo ngayon, Lord, kailan ba? Paano ba nangyari? Bakit mo nasabi ang ganyan? Kailan ka nauhaw? Kailan ka nagutom? Pinakain namin nauhaw, pinainom namin, nagkasakit, pinagamot namin, nakahubad din naman. Kailan? Wala naman yata, Lord, hindi naman yata ito totoo. Ano sabi ng Panginoon? Kung ginawa ninyo ito sa inyong kapwa, lalo na sa mga nangangailangan, lalo na doon sa mga nasa laylayan, lalo na doon sa walang-wala, sa pinakadukha, sa pinakaaba, sa pinakamababa, ginagawa ninyo ito sa akin. Kung hindi ninyo ito ginagawa, tulad ng sinasabi ko, hindi ninyo ito ginagawa sa akin. So tandaan natin, anuman ang ating ginagawang kabutihan sa ating kapwa, ginagawa natin sa Diyos. Anuman kabutihan ang hindi natin ginagawa sa ating kapwa, hindi natin ginagawa sa Diyos. Tandaan natin, noong Maundy Thursday o Huwebes Santo, nagkaroon ng huling hapunan, ang huling hapunan ng tinapay at alak si Jesus at ang kanyang mga apostoles. At bago niya, bago sila kumain, bago sila nagbanding, bago sila nagkatuwaan, kumuha si Jesus ng isang uh, planggana ng tubig, hinugasan ng mga apostoles at sinabi at uh, nilinis ito ng malinis na tuwalya. At sinabi sa kanila, ako na tinatawag ninyong guro, ako na tinatawag ninyong Panginoon, naglilingkod ako sa inyo, ginagawa ko ito Gawin ninyo ito sa inyong kapwa katulad ng ginagawa ko sa inyo ngayon. Tinuturuan tayo ng Diyos. Pinapaalaala sa atin ng Diyos sa maraming pagkakataon na anuman ang ating katayuan sa buhay, mahirap man tayo o mayaman, ibahagi natin ang anumang ipinagkaloob sa atin ng Diyos sa ating kapwa na mahihirap, na nangangailangan, na nasa laylayan. Mahirap ang gumawa ng kabutihan. Ngunit kung mahal natin ang Diyos at nais natin mapunta sa kanyang kaharian, sundin natin ang kanyang pangaral.